Hey, what's up guys? What's up mga kaaro? Welcome back dito sa ating channel. So, nandito ulit tayo sa Voge showroom dito sa Caloocan. Ito yung unang-una na branch nila. They will be opening a new branch. Tandaan nyo yan guys at mga kaaro, sa mga taga South. Magbubukas ang Voge Imus at abangan nyo, syempre bibisita tayo ron para malaman nyo anong meron sila ron. Mabidyohan natin at alamin nyo na rin ang kanilang address. It's already posted sa kanilang Voge Philippines Facebook page guys at mga kaaro. At I'm so excited today kasi ipapakita natin ay isang kulay pa nung nilabas natin or ginawa natin ng videos. So kung naalala nyo, ginamit natin tong motor na to sa Bicol guys at mga kaaro. At ito yon. This is the bike na ginamit natin sa Bicol natin. So ginamit ko to for around 1,200 kilometers, even more probably. Pero this is the sport bike offering ng Voge. This is the 525RR. Meron sila nung version nito na naked, which is the 525R. Anyway, eto yon. So it comes in this color, and then yung isang ipapakita ko in a little while. So a couple of things. Ilang ano to? Ilang cc to? It's technically 494 cc guys at mga kaaro. Maganda rito, it's slipper clutch, kaya napakalambot ng kanyang clutch. As you can see, oh, kaya kong i-clutch ng isa-isa lang yan, oh. Dalawa syempre mas maganda, pero ganyan kalambot siya guys at mga kaaro. Isang gustong-gusto ko rito is yung kulay niya. Ang ganda ng kulay. Siguro naman di ko na kailangan sabihin, meron siyang kamukhang isang known na big bike. At syempre, dun sa mga mahilig ng top speed, top speed, I can tell you safely, I can do at least 210 dito. Bakit? Naitakbo na natin to nung binibaby pa natin at 190. At hindi pa dulo yon guys at mga kaaro. I can tell you, kayang-kaya, 210 nito. <clears throat> Wow, di ba? Anyway, kung titignan mo ang kanyang harap guys at mga kaaro, look at that, oh. Parang galit na galit eh, no? Oh, parang inchik na galit eh. Parang ikaw to, Mark, ah. <laughs> Okay. Now, isang maganda rito, mga kaaro, this has Pirelli Diablo Rosso 3. Yung kanyang tires, syempre yung harap at likod. This comes in 120. Yung likod ay 160. Okay? Tapos, pakita mo, Mark, oh.
Tapos ito ay naka-Brembo. Look at that, guys, at mga kaaro. Okay, hindi siya dalawa, pero this is more than enough na braking power ng isang sport bike na pareho nito. Ang ganda, di ba? Tapos, now, isang gustong-gusto ko sa mga motor na ngayon, guys, at mga kaaro, eh yung paint quality. Makikita mo talagang premium ang finish ng paint nila. As you can see right there. Ang ganda ng kulay, di ba? Ang kintab, no? <clears throat> Yan. Ito yung sinasabi ko, naka-Rosso 3 rin na 160. Di ba? Ganda. Astig ang, pakita natin yung tail mark. Oh, ayan. Ayan, oh. Noon natin yung tail. Okay. Tapos, ito may 14 liters to, no?
14.5.
Oh, ang tangke niya, it's 14.5. Pakita namin sa inyo ano itsura ng dash pagka ini-on natin. Ayun, oh. Yan yung welcome screen niya, guys, at mga ka-Aro Voge. Tapos, makikita nyo naka-berde yung kanyang kulay. Now, may ano to, may mode to. This is in normal mode. Pag switch natin to with the use of this button, pag pinindot natin yan, magiging, hirap mo doon, magiging orange. So, ibig sabihin yan, orange na siya ngayon, sport. Pagbalik natin doon, this is manual. Ganyan siya, guys, at mga kaaro. Isang napakaganda rin dito, kaya siya parang race bike na talaga, is meron siyang lean angle, guys, at mga kaaro. So nakalagay dito kung gaano ka na nakapaling sa kalye, depende sa ginagawa mo. Okay? May lean angle siya. May lean angle siya. Believe it or not, guys, at mga kaaro, etong motor na to, nag-average siya nung ginamit natin sa Bicol at 31 kilometers per liter. Apakatipid, di ba? Ang pinakamataas na consumption na lang dito sa city, I did the 19 kilometers per liter. So okay na for a 494cc na bike na tumatakbo ng ganun sa top speed natin, okay, okay na yon. Now, isang papakita ko ngayon, syempre, yung dumating na pangalawang kulay niya. And this is it, guys, of mga kaaro. Apakaganda. Yan, tikman nyo na muna. Ikot mo, Mark. And kasalukuyang iniikot po yung camera natin para makita nyo ang ganda ng itim na colorway ng motor na to. Diba, napakaganda. Look at that. Diba? So, kung pareho ko kayo na mahilig sa mga black na gamit, I think you'll go for this. Although ako personally, I would love to use this one. Teka, naka-on pala to. Okay? So, yun. So, same specs lang naman ito. Kulay lang pinagkaiba. If you have any question about how much this is, by the way, 350,000, guys. At mga kaaro, kung gusto nyong, pwede naman to sa installment na, no? Boss Art, ilang percent ang hinihingi nyo for installment?
At least 20% na down payment if bibili kayo ng installment nito, guys at mga kaaro. If you have any questions, syempre, always follow yung kanilang page, Voge Philippines. At doon na rin kayo po pwede magtanong pagdating sa payment term, kung gaano katagal bayaran and so on and so forth. Okay? And make sure na naka-follow kayo kasi ang paniwala ko magkakaroon ng mga promo na parating. And syempre, dun sa promo nila na 500R, available pa rin po yon sa 200, sa 30,000 na discount nila. So I guess that's it for this video, guys at mga kaaro. Thank you so much for watching. Until next time, ride safe, drive safe all the time. Bye for now.